Sundan niyo ang aking asawa. May kutob akong meron siyang hindi sinasabi sa akin. Opo, susunod po.
You must remember, gwapo si Diego Silang. Even before he met Gabriela, siyempre umiinom na yan sa taberna. So nung nag-asawa siya, meron pa yung mga ano siya, ah, dati mga fling, if you want to call it that. Meron din nga yung when he used to come to Manila, may regular siyang binibisitang babae.
Malalaman ito ng aking donya.
Alam ko kung bakit ka natagalan sa Manila.